Nabawi ng ating kasambahay ang kanyang perang nai-deposit sa isang online job. Aba, ito naghanap ng trabaho, pero siya namimigay ng salapi ng mga pesos.
Ah, na naman, oo. Mm.
Kaugnay nito, na, oh, yun na nga, oo.
Ikaw na <laughs> nag-apply, ikaw pa nagbigay. <laughs>
Kaugnay dito, ano ba ito? Application fee. Ah, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo si Ginoong James Alfred Espiritu ng Bocaue, Bulacan. Hello, magandang hapon po, Sir James.
Magandang hapon po.
Eh, magandang hapon, sir. Live po kayo ngayon sa Sumbong N'yo Aksyon Agad. Sige, Sir James, sino po ang inyong inireklamo at anong ginawa po sa inyo?
Ah, kasi po, ang nangyari po ito nung Biyernes,
O, sige po. Nung Biyernes, ano pong nangyari?
isang social media platform po, may nakita po akong advertisement na nag-aalok ng trabaho sa bahay.
Hmm. Trabaho sa bahay. Social media advertisement.
Work,
Ano po ang trabaho inalok sa inyo?
parang work from home po siya.
Hmm. Anong gagawin ho sa bahay lang? Paupo-upo lang, pakape-kape lang, kumikita ka. Nasa bahay ka na, kumikita ka pa.
Opo,
Oo. Sige po.
opo, gano'n nga po.
O, ano pong gagawin?
So, bali po, ang, ang gagawin po doon daw po ay ako raw po ay magpa-process lang po ng mga order.
Ano pong gagawin? Anong trabaho? Okay.
Tapos po, pag natapos po yung order na iyon, ay bibigyan na po sa akin ang aking komisyon
Sa
Commission.
sa oh, yun na po yun.
Okay. So, no Friday, nakapag-process kayo ng mga order.
Opo. Sa umpisa po, hiningan po ako ng GCash ng halagang isandaan para
Oh. Ay, hiningan ka na kaagad? Isang daan kaagad?
opo, para po mag-process po ng order na dalawang orders. Natapos ko po yon at nakuha ko po yung komisyon sa unang dalawang order.
Hmm, nagkano naman po ang komisyon doon sa dalawang na-process niyong orders?
Bali, nasa ninety plus pesos po yung commission ko po dun sa halagang.
ninety plus pesos, pero nakapagpadala ka na ng one hundred. Ay, lugi pa.
Opo.
<laughs> Oo.
Ay, hindi po. Bali po, ah, one hundred ninety-four po ang nakuha ko po sa unang proseso.
Ah, okay. Na- natanggap mo talaga, napadala sa'yo.
Opo, napadala.
Okay. So dahil dyan, naniwala ka na talagang legit.
So, opo. <laughs> Opo.
Kumikita ka na kahit nasa bahay ka lang. Ano? Okay. Anong sumunod na pangyayari?
Ay, ayun po, ah, kalagitnaan po, ah, dahil po sa ganong pangyayari, tinuloy-tuloy ko po hanggang sa ang susunod ko na pong dapat gawin ay makaproseso ng sampung orders.
Hmm.
At kinailangan ko po ng principal na one thousand pesos.
Principal, magde-deposit ka ng one thousand?
one thousand ulit.
Apo.
Sa
Okay.
So bali po
sampu.
So,
nag-deposit po ulit ako ng one thousand pesos gamit po ang
at nag-process ka ng sampung order.
Bali po sa Pag-process po nung sampung order po, ah, hindi po siya dire-diretso.
Okay.
Kasi po, mga sa pagdating ng pangalawa, pangatlong order, kukulangin na po yung pera ko po na, na cash na deposito. Yung isang libo ko po, hindi na po sapat para magtuloy dun sa order. So, kinailangan ko po mag-cash in ulit.
Naku. Magkano?
Sumunod ko pong cash in noon nasa one four. Tapos po, nag-process po ulit ako na isa pang order. Pagkatapos po nung isang order, kinulang po ulit. Sa, lagi po ako nagde-deposit na sumunod po nun apat na libo, pitong libo. Tapos lumaki na po.
Aba, pero ano, ha- habang nagdi-deposit ka, meron ka naman natatanggap.
Wala pa po. Hanggat hindi ko po natatapos yung sampung order, wala po akong matatanggap.
Ayun na nga.
Yung ganyan na complaint.
Ayun. So matapos matapos ang sampung order, magkano nang na-deposit niyo, sir?
So, sir, oo. Oo nga.
Ah, nung nakasampung order po ako, sa total deposit ko po, halos seventy thousand po umabot.
Umabot na. Oh my God, seventy?
seventy. Oh, kailan ho yan na ano, kailan niyo nabuo ang seventy thousand na yan? I-deposit niyo ng buo? Ilang araw?
Nung araw rin po ng Biyernes.
Aba, isang araw lang.
One day.
Aba, hindi ka nangangailangan ng work from home. <laughs> May pera ka eh.
seventy! Oo,
Oh.
Sa totoo lang po, ah, ipon ko lang po talaga po yun na tinaya ko na po kasi dahil sa umpisa po ay nagkaroon ako ng ah, commission, kaya sinubukan ko pong itaya talaga yung
seventy K in a day. Ayan na.
So supposedly, sir, magkano ang commission mo doon sa ano, sa sampung orders na yon?
dapat daw po forty percent ng pera ko magiging commission.
forty percent ng seventy thousand?
forty percent and so, twenty-eight. seven times four, twenty-eight thousand din yun.
Nako.
O M G.
Ay talagang ano, talagang maniniwala kang meron.
Scam.
Ay ngayon po, ay matapos po ang seventy thousand, nakuha nyo na lahat, uh, plus forty percent.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Oo. Eh, wala po akong nakuha pera at doon ko po nagpagtanto na parang na-scam na po ako.
Kailan mo napagtanto?
<laughs> Nung natapos ko na po yung ikasampung.
<laughs> Natawa pa si sir. Noong Friday rin, nagising ho kayo, Sir Jay.
Opo.
Ano?
Opo.
Naku po.
Opo.
Ito yung mga operation ng mga scam hubs yan eh.
Diyos ko.
Mga ganyan.
Yan.
May sinus...
Saka, sa, parehong may modus to Yusek, attorney.
O, yung palagi
Oo.
Meron na to eh. Oo, yung parang ano siya, anong tawag nila dyan?
natin, oh, ma'am, na, na, na nirereklamo dito.
Yung ah, may instruction.
Ah, tasking.
Oo.
Oh,
Tasking.
Tasking.
task, oh,
Oo.
Task, tasking ang tawag
tasking, oh. Online
Online
dito. Online
task, online
tasking.
task.
task.
Oo.
Pero sir, ano, Sir James, matanong ko lang. Saan mo pinapadala yung pera?
GCash lang po.
Ay, iis.
May sinesend po silang Q R code.
Ayun na. No?
Uh, ilang GCash number or account ang pinapadalhan po ninyo?
Ilang account?
Marami po, paiba-iba po.
Oo.
Iba-ibang pangalan, iba-ibang tao.
Mm.
Naku po.
Kaya nga siguro, attorney, ah, di ba, usual yan eh. Ang ginagamit nila, GCash talaga, na binibili nila sa mga ibang tao eh.
Yeah. Yes.
Mm-hmm.
Na account ng ibang account.
ah, totoong tao 'yon, verify account na iba.
Mm.
Siguro dapat magkaroon ng batas na ano rin, eh,
Dapat legit talaga.
Hindi,
Hindi natin pwede
na parusahan din yung
actually, yes.
para sa sa GCash.
nagbebenta ng identity gano'n, eh.
Actually, sir, yung yung ating uh, ating batas sa sa SIM card
SIM card?
Oo, oo.
registration, pinapaamyendahan na yan para
Registration.
Oo.
Okay.
ma-cure itong uh, na nakikitang lapses or defects, ano?
Mm-mm.
And at the same time, in the meantime, yung AFASA, AFASA law, uh, yung paggamit ng mga aka, ng mga financial account, bank account, uh, key, uh, wallet,
Mm. Oo.
Wallet
e-wallet, no,
Oo.
accounts. Oh.
na ginagamit sa scamming katulad po nito ay napaparusahan na ngayon, no? Bawal nang maggamit, bawal magpahiram, no, ng
Hmm.
Magpahiram, yes.
uh, ng account mo.
Oo.
At uh, lalo mag-open ng account.
Mm.
Uh, nagagamitin mo lamang sa uh, scam or sa sa katulad nitong mga modus, no?
Mm.
Yan po ang pinarurusahan ng ng AFASA, yung Anti-Financial Account Scam Act, no? Uh, bagong-bagong batas po yan. Kaya dito ay nalabag po sa, sa, sa reklamo po ni Sir James. Meron pong paglabag sa AFASA at meron din pong sa estafa or swindling in relation po sa ating uh, anti-cybercrime law na nakomit against Sir James Espiritu dahil nakuha na siya ng magkano?
Mm.
seventy
eight thousand. So malinaw
seventy thousand?
thousand pesos.
to, attorney, na scam talaga to, no?
Oh, na-scam, scam.
Online scam. Sino bang resource person natin dito?
Oo, ano 'to?
As usual, sino?
Sino?
Suki.
Nako, suke.
Ayun, si Steve.
<laughs>
Oh.
Ayan, Lieutenant, Lieutenant Bellarmino, ikaw pa rin.
Pa rin po. Ako pa rin po, suking-suki.
Oo, suking-suki ka.
Yes.
Daming pera sa Region three.
Ano?
Oo, mayaman talaga yung region namin. <laughs>
Ano ang pwede nating maitulong naman kay Sir, sino ba to? Si Sir J, kay Sir James dito sa online task.
Lagi, <laughs> lagi po tayong naiimbita.
<laughs> Yo.
Yes. Anong pwede nating maipayo na gawin ni Sir James regarding dito sa online scam na kanyang uh, uh, in-applyan na online job supposed to be?
Yes, ma'am.
Sige, go ahead.
Ako po pala kay Sir James. Kay Sir James, payo ko po muna sa lahat ng mga manonood at ating po mga na sumusubaybay. Huwag po tayong mag, uh, mag-give in o huwag po tayong papasok sa mga ganitong klaseng scam o ganitong klaseng trabaho. Kasi po wala po nag-o-offer ng ganyan na totoo.
Mm.
Uh, kung, kung, kung magkakaroon po tayo ng trabaho, mag-apply po tayo sa physical store. At saka po tayo gumawa doon sa
Tama.
True, true.
trabaho na, na pinapagawa niya.
Tama.
At dito naman po kay Sir James, Sir, naloko po kayo ng <laughs> online job scam or pwede na pong tawagin online tasking scam.
Ang talas. Oh.
Iba't iba.
Online task.
Ayan, oo.
Oh. Sige, sige. Go ahead, go ahead.
Pero bottom line po, may pinapagawa sa'yo.
Pero magba- magbabayad ka muna bago ka kumita.
Yeah. Mm-mm.
Pangklase.
Magbabayad ka muna bago ka kumita.
Mm-mm.
Eh, pag ganun po ang pinapagawa
Tema.
Red flag yun.
sa iyo ng company, wag niyo na pong ituloy.
Red flag na yan. Ano?
Tama. Tama.
Wag na po, wag na po. Eh dito po kay Sir James, yung mga GCash account po na pinadala ninyo, paki-screenshot at pakidala po sa office namin.
Mhm.
Uh, tutulungan po namin kayo upang matukoy kung sino po yung mga pangalan na, na, na nasa likod ng mga GCash account na yan. At kapag nagkaroon na po ng pangalan using the W D C D na naipaliwanag po ng ibang mga episode dito sa ating yung G A P programa, eh, makakasuhan po natin kung sino po yung mga pangalan na nandyan sa mga GCash accounts na pinagpadala niyo po.
Mm. Yes. Mm. Okay, thank you. Thank you, Lieutenant uh, Esteban Bellarmino ng R A C O three again.
Yes.
Oo.
And kay Sir James, meron pa po ba kayong katanungan, sir?
James.
Ano pa bang gusto niyong maliwanagan regarding sa explanation at ano po, recommendation?
Ah, wala na po. Ah, malaking tulong po yung pagbibigay detalye po ni Lieutenant Bellarmino po.
Mm.
Maraming salamat rin po sa tulong po ng programa niyo po.
Yun.
Ayun, thank you. Thank you, Sir James, sa uh, pagtitiwala po sa ating programa. Maraming maraming salamat din po sa ating uh, walang sawang sumusubay, ay walang sawang suki ng uh, uh, Sumbong N'yo Aksyon Agad kay Lieutenant
Suki.
Oo.
Esteban Bellarmino. Pakialalayan na lang ating complainant at para mabigyang solusyon, siyempre ang kanyang nirereklamo.
Iyo.
And yan,
Mm.
Oo.
uh, Lieutenant Bellarmino, again, please provide us your action videos, photos, and the result of your investigation.
Ah.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ba ba't ba sa re ba't ba sa region namin napakaraming
Yes, ma'am. Makakaasa po kayo.
<laughs>